Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Update tayo sa kanta, sa pinakabagong kanta ni Maymay na Paradise na out now sa YouTube, na kung saan marami ang mga awardees ng Grammy ang lumikha na naturang kanta. Mga songwriters, producers, musician, scriptwriter, songwriter at arranger. O di ba? Talaga namang nakaka-proud dahil hindi basta-basta ang mga tao na gumawa ng Paradise Song ni Maymay na pinakabago. Si Ate Allen, Tony Brown, mga Grammy awardees, Lost Boys, Boy Matthews, mga award-winning talaga. Kaya naman congratulations Maymay, at hindi basta-basta mababaw ni Maymay dahil ang kantang Paradise ay imported at tunog international. Congratulations!